Natakot na yata si <laughs> Stephen Smith, no? Kaya after nun, eh, medyo hindi ganun katapang yung reply niya eh.
Hmm.
No, sinabi niya, I know na si LeBron is talking to me not as LeBron James, but as a father.
Mm.
Yun yung ano.
Ikaw, coach, 'pag may magko-comment tungkol sa mga anak mo, tatanggapin mo ba? Ganun, magiging LeBron James ka ba?
Dep- oo.
Lalapitan mo din yung, yung analyst, yung ko
Depende naman kung marunong yung ano, kung marunong yung nagko-comment. Wala kang magagawa eh.
Mm.
Kung marunong yung nagko-comment, tapos hindi talaga marunong yung anak mo, wala kang magagawa.
Oo. <laughs> Oo.
You have to respect. May, may, may negative parate, may positive parate.
Oo.
Mm. Ang ano is, ang negative nito is yung ginawa ni LeBron na pinaglaro mo yung anak mo na hindi pa ready kasi ta- yun naman kasi talaga yung totoo.
Yun din eh, oo.
No, hindi ko sinasabi na hindi pwedeng maging N B A, pero hindi pa dapat nasa N B A.
Di, or kung maglalaro siya sa N B A, dapat ready ka na pag-usapan yung anak.
Hindi pa hinog.
Hindi pa hinog eh, kulang pa eh. Hindi ka pwedeng mag-N B A kung lalagpasan mo na sa draft is yung mas magagaling sa'yo.
Mm.
Tapos wala kang pinakita sa college career mo. Ano, nag-college ba?
One year.
Mm.
So wala kang pinakita sa high school, wala kang pinakita sa college, tapos mag-N B A ka.
Hmm.